Ang lingkod bayan para sa akin ay sa kahit anong oras, panahon at sitwasyon ay handang umagapay, tumulong at magserbisyo para sa kanyang nasasakupan at mamamayan.
Sa aking experience bilang lingkod bayan, para sa akin, ito ay ang uh, serbisyo na may transparency, paglilingkod ng tapat at ramdam ng ating barangay San Isidro.
Para po sa akin, ang kahulugan ng pagiging lingkod bayan ay ang pagiging makatao. Dahil kung makatao ka, mas maikakatuparan mo o mas maiisip mo ay ikabubuti ng ating mga kabarangay.
Para sa akin, ang lingkod bayan ay may malasakit sa kanyang mga nasasakupan. Bilang lingkod bayan na rin ay pinapangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob sa akin. Naglilingkod ng tapat at may kahusayan sa pagseserbisyo sa barangay, nagbibigay ng makabagong ideya at solusyon para sa mga problema na kinakaharap natin sa barangay.
Para sa akin, ang pagiging lingkod bayan ay pagiging makatao, makadiyos, at may prinsipyo sa panunungkulan.
Ang pagiging lingkod bayan ay isang malalim na commitment sa ating sarili at sa bayan na kung saan ang sino mang pumapasok dito ay dapat may tunay na puso sa paglilingkod. Ang lingkod bayan ay dapat handang magsilbi, una ang kapwa bago ang sarili. Kaakibat nito ang responsibilidad na masayang maglingkod ng tapat at pantay-pantay para sa lahat na walang pipiliin at pagkakaitan ng tapat na serbisyo.
Ang isang lingkod bayan ay yung taong pinagkakatiwalaan ng kanyang mga nasasakupan, kung saan dapat ibabalik ang paglilingkod sa mga tao at hindi sa pansariling interes lamang.
Para sa akin, ang isang lingkod bayan ay taong handang magsakripisyo para sa kapakanan ng lahat. Siya yung tao na inuunang pangangailangan ng iba bago ang pansariling interes. Siya yung tao na tapat, maaasahan at kayang maglingkod ng walang pinipili at sinisino.
Marami pa tayong problemang kinakaharap ngayon at kakaharapin pa na dapat natin solusyonan at mga kakulangan na kailangan tugunan. Tulad ng problema sa kalusugan, edukasyon, peace and order, environment and waste management na kailangan ng masusing pag-aaral, pagpaplano para sa pangmatagalan na solusyon dito.
Transportasyon. Malawak ang usapin patungkol sa transportasyon. Sa aking obserbasyon, hindi gaanong nadidinig ang boses ng ating mga tricycle drivers. Isa pa, usapin tungkol sa pamasahe. Sa mga nakalipas na taon ay patuloy ang pagtaas nito.
Para po sa akin, ang kakulangan sa ating barangay ay ang mga leader na magpapatupad ng mga epektibong programa upang mas mapaunlad pa ang ating mga kabarangay.
Edukasyon at pangkabuhayan. Pagdating sa edukasyon, marami sa ating barangay ay nais muling mag-aral ngunit hindi napapansin. At pagdating sa pangkabuhayan, marami ang nahihirapan kung paano sila mag-umpisang magnegosyo.
Mabilis na aksyon sa mga problema nating hinaharap, katuwang natin dito ang ating kapitan.
Ang kasalukuyang sitwasyon natin sa barangay ay nangangailangan ng pagbabago. Pansinin po natin na maaari pa pala nating ma-improve ang kasalukuyang serbisyo sa koleksyon ng basura at pagpapalinis ng mga kapaligiran at pagkakaroon ng maayos na sistema sa pagkontrol sa mga gumagalang aso at pusa na nagdudulot ng dumi ng paligid na nauuwi sa di pagkakaunawaan ng magkakapitbahay. Kailangan din po natin gawing pantay-pantay ang serbisyo na hindi tumitingin sa kulay politika at estado sa buhay ng mga tao.
Una, alam naman po natin na hindi lahat ng gamot ay kayang ma-provide ng ating mga health centers. At napipilitan bumili ang mga tao kahit medyo mahal dahil kailangan. At isa pa, hindi lahat ng ating mga kabarangay ay aware kung saan sila dudulog pagdating sa usaping pangkalusugan. Or minsan alam nila pero walang magaguide kung paano at saan.
Sa aking obserbasyon, dumadami ang insidente ng nakawan at holdapan sa ating lugar. Bilang mamamayan, layunin ko ang mas mapabuti ang ating kaligtasan sa ating barangay.
Bilang dating two-termer councilor ng bayan ng Taytay, malaki ang maiambag ng ating naging experience sa anim na taon ng paglilingkuran. At aking itong gagamitin upang maisakatuparan ang ating mga programa tulad ng dagdag C C T V, pailaw, three-digit number hotline, educational grants para sa mahirap, accidental insurance para sa ating mga toda, mobile clinic, butika ng barangay, free wifi zone at mobile apps at madami pang iba na pangarap natin sa ating mahal na barangay.
Pagsama sa kanilang sektor sa People's Coalition upang mas mabigyang boses patungkol sa transportasyon. Sa usapin ng pamasahe, maghain ng alternatibong programa na maaaring makatulong sa kanila.
Sa mga programa po na magbibigay unlad sa ating mga senior citizen, sa ating mga L G B T Q I A, at sa ating pong mga solo parent, gayon din po sa ating mga TODA. At ang pinakaimportante po, ang mga makabuluhang proyekto na mas mapapakinabangan po nating lahat.
Pagdating sa edukasyon, bigyan ng isang programa na kung tawagin ay Educational Monthly Assistance. Kalakip nito ang mga school supplies at allowance, ganun din kung saan wala tayong pipiliin, lahat makakapagtapos ng pag-aaral. Sa pangkabuhayan naman ay may programa tayong nakalaan para sa ating kabarangay, kagaya ng negosyo card, TESDA at iba pang livelihood program.
Ang mapaayos ang isa sa ating problema, ang pagbabaha.
Kung tayo po ay papalarin na maglingkod sa barangay, susulong po natin na madagdagan ang ating mga truck ng basura, kasama po ang maliliit na panghakot para mapasok ang mga looban at sulok-sulok ng ating barangay. Ganon din naman po ay bitbit natin ang ating twenty years experience sa isang international fast food restaurant na kung saan iaambag ho natin ang karanasang ito upang matulungan ng barangay na ma-maximize ang mga opportunity para mapaunlad ang ating income. Ganon din naman po, ako po ay matagal ng uh, P W D advocate at bilang uh, taga-suporta ng mga P W D, bibigyan ho natin sila ng uh, sapat na suporta at saka hayaan ho natin na sila ay matrain, masanay upang sila ay makapaghanap buhay at maging uh, inspirasyon din ng ating mga kabarangay. Ganon din naman po ang mga senior citizens ay ating titingnan at uh, kakalingain upang makatanggap sila ng uh, sapat na ayuda galing sa gobyerno at sa mga pribadong organisasyon.
Imumungkahi po natin na ibalik ang butika ng barangay. Siyempre, maging katuwang din po tayo na mailapit ang ating mga kabarangay sa ahensya ng gobyerno na higit na makakatulong sa kanila, katulad na lamang po ng P C S O, pagdating sa usapin ng hospitalization at ibang medical services. Mas malawak na campaign at information dissemination sa mga programa tulad ng vaccinations, maglulunsad tayo ng mga health seminars patungkol sa mga sakit na napapanahon at syempre kung paano ito maiiwasan.
Para sa akin, dagdag pailaw at C C T V. Awareness sa mga volunteers at mas pag-igtingin ang kaalaman ng lahat pagdating sa seguridad.
Ang aking inspirasyon sa paglilingkuran unang-una ay ang ating Diyos na may kapal, siyempre ang aking pamilya na laging nakaagapay sa akin, at ang mga mamamayan ng San Isidro na nagmamahal at sumusuporta sa isang Kapitan Kiko Esguerra. Mahal ko ang Barangay San Isidro dahil dito ako pinanganak, dito ako lumaki, dito ako nag-aral, nagkaroon ng kaisipan at namulat sa kung ano ang tama at mali. Dito ko rin naranasang umiyak, tumawa, at dito nabuo ang aking pangarap para sa Barangay San Isidro.
Minahal ako ng mga taong nakapaligid dito, kaya ibinabalik ko lang din ang pagmamahal sa kanila.
Mahal ko po ang Barangay San Isidro dahil mahal ko po kayo.
Mahal ko ang aking barangay dahil ako ay lehitimong taga-barangay San Isidro at dito na ako lumaki at ang aking buong pamilya. Pamilya ko rin ay lehitimong San Isidro at iaalay ko ang aking buong pagseserbisyo para sa ating barangay.
Mahal ko ang Barangay San Isidro dahil ito ang aking lupang kinagisnan. Dito ako nakipagpalitan ng ngiti at tawanan, lumaki at nangarap, at patuloy na tutulong sa Barangay San Isidro.
Dito ako nag-aral ng elementary at high school. Dito ako nakatira. Kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi sa amin sa Homeowners Association ng Saint Michael na kung saan limang taon akong namuno bilang presidente, ang sabi ko, maliit lang ang community natin. Dito tayo nakatira, pagmalasakitan natin. Kung ano man ang iaasenso ng lugar na kung saan ako nakatira, pare-parehas nating mararamdaman.
Mahal ko ang mga taga-barangay San Isidro dahil namulat ako sa paglilingkuran ng aking ama. Nakikita ko rin na maaaring marami pang pwedeng gawin at ibigay na serbisyo para sa ating mga kabarangay. Pagmamahal ng aking ama na nai-convert niya sa paglilingkod na ipaparamdam din po ng inyong lingkod.
Kailangan mo ba ng dahilan upang mahalin mo ang sarili mong barangay? Ang San Isidro at ang mga taong bumubuo nito ang humubog sa akin kung sino ako ngayon.
Ang pangarap ko sa Barangay San Isidro ay maaalala ng ating mga kabarangay na may isang Kapitan Kiko Esguerra na nagbalik ng sigla, nagbalik ng saya, at nagserbisyo ng pantay-pantay sa Barangay San Isidro.
Maayos at payapa at masiglang Barangay San Isidro.
Katulad na po sa pangarap ko sa aking anak na magkaroon po ng isang magandang kinabukasan, gayon din po ang pangarap ko sa bawat isa sa inyo. Bilang pinakabata po sa grupo, simple lang naman po ang pangarap ko para sa Barangay San Isidro. Ito ay maging parte ng pagbabago at pag-unlad nito.
Magkaroon ng pagbabago at makapagbigay ng one hundred percent na serbisyo dahil naniniwala ako ang paglilingkod ay walang time out, kundi overtime sa pagseserbisyo. Dahil ang inyong lingkod ay may prinsipyo para sa Barangay San Isidro.
Ang pangarap ko lang ay mapabuti at gumanda ang ating barangay.
Bilang isang active leader ng Couples for Christ, pangarap ko na makita ang Barangay San Isidro na lumago sa pamamagitan ng isang nagmamahalan at makadiyos na pamilya. Isang barangay na maunlad at may pagkakaisa. Isang barangay na nagtutulungan. Isang barangay na nagbibigayan. At yan ay magsisimula sa bawat puso natin. Mabuhay po kayo.
Nais kong makita ang isang progresibong San Isidro na maraming programang nakalaan at naibibigay ng pantay-pantay na serbisyo sa ating mga kabarangay, mapabata man o matanda.
Ang pangarap ko ay tulad lang din sa inyo. Ang makita masigla, ligtas at nagkakaisa sa ating mahal na Barangay San Isidro.
Mga kabarangay ko, muli ako po si Kapitan Kiko Esguerra, handang maglingkod at magserbisyo ng pantay-pantay sa ating mahal na barangay.
Muli, ako si Kagawad Ryan Tolentino, ramdam at tapat na serbisyo. Shoot sa Barangay San Isidro.
Muli, ako po si Allyson Lopez, ang inyong gandang may pakinabang.
Muli po, Kagawad Prince Andaya na may prinsipyo para sa Barangay San Isidro.
Muli, ako po si Steph Cabral, patuloy na tutulong. Step up! Level up! Barangay San Isidro!
Ako po si Odik Gonzaga Kabilin. Kung sa Jollibee, bida ang saya, dito sa San Isidro, kayo ang bida.
Muli po, ako si Neri Bonavente Anchuelo. Lagi lamang pong tatandaan, N E R I, never ending respect for every individual.
Muli, ako po si Jean Zapanta. New Generation, sigurado pa ang aksyon.